Alam nyo ba na ang akala nating nakakabuti sa ating katawan ay minsan pala mas nakakasama, lalo na kung lampas 60 na tayo? Maaaring ginagawa ninyo ito araw-araw, iniisip na nagpapalakas kayo, ngunit ang totoo, unti-unti pala nitong pinaiikli ang inyong buhay o mas masahol pa ay nagdudulot ng malubhang pinsala. Ang masakit na katotohanan, marami sa atin ang patuloy pa rin gumagawa ng mga ehersisyo na sa halip na magpatibay ay nagdudulot pa ng sakit at panganib sa ating katawan, lalo na sa ating mga kasukasuan at puso. Hindi natin napapansin na ang labis na pagpupursige sa maling uri ng ehersisyo ay maaring maging sanhi ng matinding kirot, pagkabali ng buto o mas malala, problema sa puso na hindi natin inaasahan. Ang inisip nating healthy ay maaring nagiging harmful na pala. Ngunit huwag kayong mag-alala, mga kababayan, dahil may solusyon dyan. Merong lihim na kaalaman tungkol sa pag-ehersisyo na karaniwang hindi natin naririnig. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong delikadong ehersisyo na dapat iwasan kapag lampasin na at ang tatlong ligtas at epektibong ehersisyo na talagang makakatulong sa inyong kalusugan at habaan ng buhay. Manatili hanggang sa huli, habil mayroon akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat ninyo at magpapabago ng inyong pananaw sa pag-ehersisyo sa inyong golden years. Ngayon, simulan na natin sa unang delikadong ehersisyo, ang madalas na hindi natin alam na nakakasama pala sa atin, ang high-impact aerobics at pagtalon. Maraming kababayan natin, lalo na ang mga dating aktibo noong kabataan, ang gustong manatiling masigla. Kaya madalas sumasama sila sa mga group classes tulad ng Zumba o kaya ginagaya ang mga nakikita sa TV na puro talon at mabilis na galaw. Ang akala natin, maganda ito sa puso at makakatulong magpapayat. Tama naman, pero may malaking pero para sa atin na lampas 60 na. Ang bawat talon, bawat pagbagsak ng ating mga paa sa sahig ay nagbibigay ng malakas na puwersa sa ating mga kasukasuan. Isipin ninyo ang inyong mga tuhod, balakang at gulugod. Sa bawat talon, para kayong tumatama sa pader. At sa paglipas ng panahon, lalo na't manipis na ang cartilage o pampadula sa ating mga buto dahil sa edad, ang paulit-ulit na impact na ito ay nagiging sanhi ng pananakit, pamamaga, para itong lumang pinto na paulit-ulit mong ibinabagsak ng malakas. Darating ang panahon na sisirain mo ang mga bisagra at mismong istruktura nito. Bukod pa rito, ang biglaang mabilis na paggalaw at pagtalon ay nagpapataas ng tsansa ng pagkadapa. Isang maling landi, isang maling tapak, at maaari na kayong madapa. At alam naman nating ang pagkadapa sa ating edad ay hindi biro.
Maaari itong magresulta sa pagkabali ng balakang, puto sa braso o malubhang pinsala sa ulo. Kung dati madali nating magawa ang mga jumping jacks o pagtakbo, ngayon ay iba na. Ang puso rin natin ay hindi na kasing lakas noong kabataan. Ang biglaang pagtaas ng heart rate dahil sa matinding pagtalon ay maaaring maging sanhi ng labis na stress sa puso, lalo na kung mayroon na tayong kondisyon sa puso na hindi natin alam. Ang paghingal ng sobra, paninikip ng dibdib o pagkahilo ay mga senyales na dapat nating seryosohin. Huwag nating pilitin ang ating katawan na gawin ang hindi na nito kaya. Mas importante ang kaligtasan at pangmatagalang kalusugan kaysa sa pakikisabay sa agos ng mga ehersisyo na hindi na akma sa ating edad. Isipin niyo kung ang inyong mga apo ay naglalaro ng luksong baka at bigla kayong sumali, nakakatuwa man, pero ang risk ay napakataas na. Ang payo ko, kung gusto ninyong mag-cardio, may mas ligtas na paraan, hindi kailangan ng talon para makakuha ng benepisyo. Ang ikalawang delikadong ehersisyo naman ay ang labis na pagbubuhat ng mabibigat na timbang o intense weight training na ginagawa ng walang tamang kaalaman o gabay. Marami sa ating mga lolo at tatay ang likas na malakas at sanay magbuhat noong kabataan. Nakasanayan nilang magbuhat ng sako ng bigas, mag-igib ng tubig o magbuhat ng mabibigat na gamit sa bukid o sa bahay. Kaya naman, pagdating sa edad na 60, iniisip nilang makakatulong ang pagbubuhat ng weights para manatiling malakas ang kanilang mga kalamnan at buto. At totoo naman, mahalaga ang pagpapalakas ng kalamnan para mapanatili ang lakas at mobility sa pagtanda. Ngunit, ang susi ay nasa tama at moderate. Ang pagbubuhat ng sobrang bigat, lalo na kung mali ang porma. Halimbawa, kung nagbubuhat kayo ng barbell o dumbbell ng sobrang bigat at takuba ang inyong likod, ang puwersa ay dumidiretso sa inyong gulugod. Maaari itong maging sanhi ng slip disc o pananakit ng likod na tumatagal ng matagal. Hindi lang yan. Ang pagbubuhat ng mabibigat ay kadalasang nagiging dahilan ng pagpipigil ng hininga na tinatawag nating Valsalva maneuver. Ito ay kapag may bahagi ng inyong bituka o taba na lumalabas sa mahinang bahagi ng inyong tiyan o singit. Kung dati malakas kayong mag-igib ng tubig.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang ikatlong ehersisyo na sa tingin natin ay nakakatulong sa
Para ito ang pagpiga sa sponge.
Sa katagalan, numinipis ito at nawawala ng cushioning. Maaari itong maging sanhi ng pananakit ng likod, slip disc, o matinding spasms na abutin ng ilang araw o linggo. Bukod pa rito, maraming tao ang hindi nakakakuha ng suporta mula sa kanilang core muscles habang gumagawa ng sit-ups. Kaya naman binibigyan nila ng pressure ang kanilang leeg sa pamamagitan ng paghila rito. Ito ay nagdudulot ng paninigas at pananakit ng leeg at balikat na lalong nagpapahirap sa pang-araw-araw na gawain. Isa pa, para sa atin na medyo hirap ng bumangon mula sa sahig, ang paggawa ng sit-ups ay nagpapataas din ng risk ng pagkadapa o pagkahirap na makabangon pagkatapos ng ehersisyo. Masakit na nga ang likod, nadapa pa, doble ang problema. Mahalaga ang core strength, ngunit may mas ligtas at epektibong paraan para palakasin ang tiyan ng hindi sinisira ang ating likod. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga ehersisyo na ligtas at tunay na makakatulong sa inyo na manatiling malakas at masigla ng walang panganib. Ang una at marahil ang pinakasimple ngunit pinaka-epektibo sa lahat ay ang mabilis na paglalakad o tinatawag nating brisk walking. Hindi ito ordinaryong paglalakad na parang naglalakad lang sa mall habang namimili. Ang brisk walking ay paglalakad na sapat ang bilis para bahagya kang mahingal at medyo pinapawisan, ngunit nakakapagsalita ka pa rin ng buo. Isipin mo, parang nagmamadali ka lang na umabot sa bus o jeep. Ang paglalakad ay isa sa pinakamahusay na ehersisyo para sa ating puso at baga. Nakakatulong ito na mapababa ang presyon ng dugo, mapabuti ang blood sugar control at mapalakas ang ating resistensya. Dahil ito ay low impact, walang biglaang pagtala sa mga kasukasuan, kaya ligtas ito sa tuhod, balakang at gulugod. Bukod pa rito, ang paglalakad ay napapalakas din ng ating mga buto, nakakatulong para maiwasan ang osteoporosis at napapabuti ng ating balanse na mahalaga para maiwasan ang pagkadapa. Isa pa, ang paglalakad ay nakakabawas ng stress at nakakapagpabuti ng mood. Sariwang hangin, magagandang tanawin, at ang pakiramdam ng paggalaw ay nakakagaan ng kalooban. Wala itong gastos at pwede mong gawin kahit saan. Pwede kayong maglakad sa inyong subdivision, sa parke o sa plaza sa inyong bayan. Kung mahina pa kayo, magsimula sa 10 to 15 minuto, dahan-dahan itong dagdagan hanggang sa makamit ninyo ang 30 minuto, 5 beses sa isang linggo. Tiyakin lamang na magsuot ng komportableng sapatos at kung mainit, magdala ng tubig. Simple lang, di ba? Pero ang epekto nito sa inyong kalusugan ay napakalaki. Ang ikalawang ligtas na ehersisyo na napakaganda para sa mga lampas 60 ay ang water aerobics o paglangoy. Ito ay lalong perpekto para sa mga may pananakit ng kasukasuan o arthritis.
Alam nyo naman, kapag nasa tubig tayo, mas magaan ang ating pakiramdam dahil sa buoyancy. Ang tubig ay sumusuporta sa ating katawan, kaya ang pressure sa ating mga tuhod, balakang at likod ay nababawasan ng malaki. Parang lumulutang kayo habang nag-ehersisyo. Kaya kahit may arthritis o pananakit ng kasukasuan, mas madaling gawin ang mga galaw sa tubig na hindi ninyo magagawa sa lupa. Ang water aerobics ay isang full body workout na nagpapalakas ng ating mga kalamnan ng sabay-sabay. Nagagamit natin ang resistensya ng tubig para magpalakas ng braso, binti at core. Halimbawa, ang paglalakad sa tubig na umabot sa inyong dibdib ay mas mahirap kaysa sa lupa, kaya mas napapalakas ang inyong mga binti at puso. Bukod pa rito, ang tubig ay nakaka-relax at nakakabawas ng stress.
Ang lamig at ang tunog ng tubig ay nakakapagpakalma ng isip at nakakapagpabuti ng mood. Kung marunong kayong lumangoy, ito ay isa sa pinakamahusay na ehersisyo para sa puso at baga at nagpapalakas ng lahat ng inyong kalamnan ng walang impact. Kung hindi naman kayo marunong lumangoy, marami namang water aerobics classes na available na hindi kailangan lumangoy kundi ginagamit lang ang resistensya ng tubig sa paggalaw. Kung may access kayo sa swimming pool, subukan ninyong maglakad-lakad lang sa tubig o gumawa ng mga simpleng galaw. Kung wala namang pool sa mga beach sa Pilipinas, kung saan ligtas, maaari rin kayo maglakad-lakad sa mababaw na bahagi ng dagat. Tandaan, hindi kailangan ng matinding paggalaw para maging epektibo ang ehersisyo. Ang mahalaga ay regularidad at kaligtasan.
At ngayon, dumako tayo sa ikatlong ligtas na ehersisyo na maaari niyo gawin kahit sa loob lang ng inyong bahay na hindi nangailangan ng mamahaling kagamitan. Ang chair exercises, resistance band exercises, at modified bodyweight strength training. Ang mga ehersisyong ito ay napakagaling para palakasin ang inyong mga kalamnan at pabutihin ang inyong balanse na napakahalaga para maiwasan ang pagkadapa. Ang kagandahan nito, ito ay adaptable sa inyong kasalukuyang lakas at kakayahan. Para sa mga chair exercises, ang upuan ng inyong magiging kasama, maaari niyong gawin ang mga sumusunod. Habang nakaupo, iangat ang inyong mga tuhod na parang nagmamartsa. Iunat ang inyong mga binti, pasulong at ibalik. Iangat ang inyong mga braso sa gilid o pataas. Simple lang, di ba? Pero nakakapagpalakas ito ng inyong mga binti at braso habang sinusuportahan ng inyong katawan.
Para naman sa resistance band exercises, ang resistance band ay isang elastic na goma na nagbibigay ng banayad na resistensya. Napakagaan itong galin at madaling gamitin. Pwede niyong gamitin ito para palakasin ang inyong mga braso sa pamamagitan ng paghila nito o para palakasin ang inyong mga binti sa pamamagitan ng pagtapak dito at pag-unat ng inyong mga paa. Ang resistensya nito ay adjustable, kaya kung mas malakas na kayo, pwede kayong gumamit ng mas mahirap na band.
Walang biglaang impact, puro controlled movement lang, kaya napakaligtas para sa mga kasukasuan. At sa modified bodyweight strength training, ibig sabihin ay ginagamit lang ninyo ang bigat ng inyong katawan bilang resistensya, ngunit may pagbabago para maging mas madali at ligtas. Halimbawa, sa halip na gawin ang full push-ups sa sahig, pwede ninyong gawin ang wall push-ups, kung saan nakatayo kayo at itinutulak ang inyong sarili palayo sa pader. O kaya, sa halip na full squats, pwede kayong gumamit ng upuan at gawin ang sit-to-stand exercises kung saan umuupo at tumatayo lang kayo. Ang mga ehersisyong ito ay nakakatulong na mapanatili ang inyong muscle mass na mahalaga para sa inyong metabolism at pag-iwas sa paghina ng kalamnan na kaakibat ng pagtanda. Ang pinakakapanapanabik na bahagi? Maaari ninyong gawin ito habang nanonood ng TV, nakikipagkwentuhan sa inyong mga kaibigan o habang nagpapahinga sa hapon. Kaya't mga kababayan, tandaan po natin ang ating mga napag-usapan. Ang tatlong ehersisyo na dapat nating iwasan o gawin ng may matinding pag-iingat ay ang high-impact aerobics tulad ng pagtalon, ang labis na pagbubuhat ng mabibigat na timbang, at ang tradisyonal na full sit-ups o crunches. Ang mga ito ay maaring magdulot ng matinding pinsala sa ating mga kasukasuan, gulugod at puso, lalo na sa ating edad. Ngunit huwag po nating isipin na kailangan na nating itigil ang lahat ng paggalaw. Sa halip, yakapin natin ang tatlong ligtas at epektibong ehersisyo: ang mabilis na paglalakad o brisk walking, ang water aerobics o paglangoy, at ang chair exercises, resistance band exercises, at modified body weight training. Ang mga ito ay magbibigay sa inyo ng lakas, tibay at kalusugan ng walang panganib. At narito ng sorpresa na ipinangako ko sa inyo, ang pinakamahalagang ehersisyo na makakapagpahaba ng inyong buhay at makakapagpabuti ng inyong kalidad ng pamumuhay paglampas 60 ay ang pagiging mapagmatyag at pakikinig sa inyong sariling katawan. Hindi kailangan ng matinding pagpapawis o pagod para masabing epektibo ang ehersisyo. Ang tunay na sikreto ay ang pagiging consistent, pagpili ng tama at higit sa lahat, ang pag-unawa na ang bawat sakit o paninigas ay senyales mula sa inyong katawan na kailangan ninyong magpahinga o baguhin ang inyong ginagawa. Huwag nating pilitin ang sarili lampas sa ating kakayahan at huwag nating ikahiya kung hindi na natin magawa ang mga bagay na nagagawa natin noong bata pa. Ang bawat tao ay iba-iba at ang pagtanda ay proseso na nangangailangan ng pag-angkop. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahan nating pangalagaan ang ating sarili ng matalino at may pagmamahal.
Tandaan po ninyo,
Ang pagtanda ay hindi hadlang sa pagkakaroon ng malakas at masiglang katawan. Ang bawat maliit na pagbabago sa ating gawi ay may malaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan. Ang paggawa ng tamang ehersisyo ay parang pag-i-invest sa inyong kinabukasan. Binibigyan ninyo ang sarili ninyo ng mas mahaba at mas masarap na panahon kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Ano sa tingin ninyo? Nagawa niyo na ba ang alinman sa mga delikadong ehersisyo na ito? O baka may ligtas kayong ehersisyo na gusto ninyong ibahagi na hindi namin nabanggit? Ibahagi ang inyong mga karanasan at katanungan sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong kwento at matuto mula sa inyo. Ang inyong mga komento ay nakakatulong din sa iba nating mga kababayan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at naramdaman ninyong nakatulong ito sa inyo, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan at buhay sa ating golden years. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Tandaan, mga kababayan, mabuhay tayo ng masigla at malusog sa bawat yugto ng ating buhay. Kayo ang bida sa sarili ninyong kwento ng kalusugan. Hanggang sa muli.